Yung ano niya, cellphone, hindi ba ako, mara- ako tulak-tulak ba, hindi ako marunong magamit ng ano. Kasi yung leche na yung pagpindot mo, tatlong letra ang lumabas. Kung pindot ka ng number, minsan apat na number ang lumabas. Ikutunto ito. Hindi ako gumagamit ng ganon. Pero sa kanya, di ko agad nakuha kasi lalaki ng, kaya ng letra. So, sa isang ano, one word lang. Ganon kalaki ang ano niya, telepono niya. Hindi na siguro talaga makakita. Pero ako, ginaganon ko. Tapos nga nag-usap. Hindi kami nagkaintindihan. Kasi sabi ko, ano to? Ano? Command conference, police pati, military lahat. Sabi ko, alam mo, kayo ko pa naman ang inaasahan ko to, to cover my back. For the things that I cannot see, for the things that I would never know, kayo yung inaasahan ko. Kasi yung medisina, ghost delivery, nabayaran pero walang medisinang dumating. Ko all of, sa lahat na bagay, of all the things na talagang sabi ko, bakit pa yung, I would have understand yan, conversion, gasolina, gano'n, pagbili, okay lang yan. Pag mahuli ka, do not do it again. Pero yung medisina, kaya sinabi ko, nandito man ang lahat ng major commanders, Air Force, Navy, Army, si Agbayalde. Kung tumindig kayo ngayon, sabay, you stand up and I will step down as president. Ngayon talaga sinabi ko sana. Huwag na kayong mag-display-display dyan ng mga tangke de gera. Walang maglalaban sa iyo ng gano'n. Mga isang Armalite M sixteen. Tapos ang gwardiya ko pa, military rin. Mag-iikot ng tour of duty lahat yan eh. Sabi ko, sabihin lang ninyo sa akin kung ayaw ninyo. O hindi nyo na ako nagustuhan, adi sige. Pero sabi ko, gagawin ko ang gagawin ko. Kung ayaw ninyo, di huwag kayong sumama. Sabi ko. Ito, sabi ko, ang iiwan ko sa inyo.
If there is no law and order in this country, if corruption is not stopped, believe me, even if you give a mayor ten terms, we would still end up this way. Think about it. Sleep on it. That is the reality. Kaya ako, when I was campaigning, hindi man siguro kayo nakikinig kasi wala akong nakitang leader dito except Imee and Bobot. Noon yun, hindi ako nagsasabi ng mamulitika. Hindi na ako kailangan. Three years, sibat na ako. Pero kung hindi maplantsa natin itong, I'm trying my best. Kaya sabi ko, si Misuari, paalisin ninyo. Sabi niya, he's going to attend the O I C. Sabi ko, go ahead. So he, uh, he went to see me last night. And we, whenever we see, we, we embrace each other because I consider him a brother. Tapos sabi niya, papuntahin mo lang ako, babalik ako. So fine. You have done that several times, you can go. So nag-courtesy call siya, tapos umalis siya. Yan na lang ano ko, kasi okay na tayo sa uh, M I, M N. Yan ang revolusyon sa Mindanao. Droga, babalik ako sa droga. Droga, pati yung ISIS. The ISIS, galit sa akin. Kasi sinabi ko sa sundalo ko, pati pulis, putang ina ninyo, pulpugin na. Kaya sinabi ko na, tapusin na natin ito. Sayang ang panahon. I am not sure who will be the next president. I'm not saying that he would be incompetent or incapable or cannot handle the problems of the country. But it puts me in a very speculative position. Total, nandito na lang rin ako. At kaya ko man talaga. Alam mo, pag presidente ka, pag takot kang mamatay at ayaw mong pumatay, inutil ka talaga. They will reduce you to inutility. Pag takot ka magsabi, ubusin mo. Wala ka takot kasi may press, freedom, yung human rights. Huh? Igit ninyo.
When my country collapses and every Filipino reduces gunggong, maasahan ko ba kayo to rebuild my country? A destroyed country, a failed country. Would you be around to do that for us? Kayong simbahan, ano man ang pinaka magawa ninyo? And the abuses that you committed all the centuries. Kita mo yun ang mga madre sa Rome, nagdadala ng poster demanding simply the truth. Kaya na panahon na ilabas, nauna na ako, kasi sumakay kayo, kayong mga obispo ng mga elitista, putang ina ninyo. Sali kayo dyan. I was just two months President Aus Duterte. Pati komunista, pati yung mga left, pati yung mga mayo. Ganon. Kaya nagalit ako sa inyo, pero I just kept it in my heart. You know, there is always the Ecclesiastes three. Yan ang binabasa ko sa Bible. Naniniwala ako ng Ginoo, Diyos, Ginoo sa amin yan. Pero hindi, I am not a hypocrite. Talagang, I believe there is God, Allah, or whatever you'd want to call Him. Pero kayong with, in, wallowing in hypocrisy, huwag ninyo akong, kasi ako ang tao na hindi talaga ako penso. Sabi ko, remember Ecclesiastes three. Kaya sabi ko palagi kay Bong, ganon, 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 atake ka sabi ko. Hindi mo lang. Because everything in this planet has its own time. Dadating rin yan. So, yung talong flock right and left, mga civil society condemning me about the press. So I ask you now, you hypocrites and everybody, did I not tell you that they were abusing children long before? Ateneo kami. Sino pa ang nahipo? Well, I am not saying na nahipo sila because hindi naman ako to yan. Pero ang kalinya ko palagi, si Secretary Dominguez sa Finance. D. Dominguez tapos Duterte. Ngayon, kung Nahipo siya. Kung kwento niya sa amin pag mag-reunion kami. Pero that's a private joke or a private conversation, and it is never uttered in a polite company. Tanongin lang ninyo siya. Basta yung kaedad ko, yung ka-generation ko, two years above and two years below. That how long Father Falvi stayed in Ateneo de Davao. Uh, look at your internet. Father Paul on Father Mark Falvi. Kita mo ilang binayad ng Paris ng L A. twenty.